Tita Melen og Chak ng kuan ako gisugo yelo ra.
Ah guys, oh. Sausawan. Suka, toyo, suka.
Wa na may yelo ni.
Tama lang ang timpla guys. Bagay.
Wa na yelo. Tagi bato.
Saka pala mga guys, nandito tayo ngayon sa harapan ng pagkain. Kain tayo guys. Ngayon lang ako magsisimula ng gawa ng video guys. Gawa nung galing ako sa ano, paggamutan. Di ba alam nyo naman yun mga guys, yung sinong nakakaalam na nandun ako na-admit sa paggamutan sa ospital. Ngayon lang ako muli magawa ng ano, video guys. Tara guys, hindi na natin patagalin to guys. Kain tayo guys. Sabayan niyo ako guys. Okay, tara na guys. Sabayan niyo ako guys. Kain tayo guys. Ito yung ulam ko guys oh. Tulingan.
Mopalit daw Ate Chasi. Tita Melen og Chak ng kuan ako gisugo yelo ra.
Ah guys oh. Sausawan. Suka, toyo, suka.
Wa na may yelo ni.
Tama lang ang timpla guys. Bagay.
Wa na yelo. Tagi bato.
Baka nga pala ito guys, pero masarap yung ipares dito sa ano, ng ulam na tulingan.
Mangga, guys. Hinugasan ko na to. Pwede kainin ng ano to, balat na. Sarap. Sarap.
Unang-una, magpapasalamat naman ako muli sa inyo guys dahil sa inyong mga palaging support sa aking mga video content at lalo na sa mga solid kong followers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at saka yung mga nag-support palagi sa akin nung nasa ospital ako. Salamat din po ng maraming marami po sa lahat ng mga nakapanood. At ito, babawi naman ko guys. Mayroon naman ako ipapanood sa inyo guys. Okay, hanggang dito na lang guys ang video natin at thank you for watching again guys at God bless us all.